Ako si G. Herrera, Station Manager ng Radyo Natin Guimba dito sa Nueva Ecija. Naitayo ang COMVIS o Community Visions and Initiatives of Nueva Ecija Incorporated taong 2004 sa isang misyon na maging boses ng komunidad dito sa Guimba at ng lalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng pagtatayo ng Radyo Natin Guimba bilang core project. Sa pagtatayo ng ating istasyon, naging venue ito ng mga hinaing ng mamamayan para madinig ang kanilang mga panawagan, lalong-lalo na ang mga magsasaka. Ngunit, sa totoo lang, ay nakakakaba ang ganitong trabaho, lalo na noong panahon ng Oplan Bantay Laya. Panahon ito ni General Palparan noong si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang presidente. Kaliwa't kanan ang mga nababalitaan naming pamamaslang at panghaharas, lalo na sa mga mass organizations dito sa lalawigan. Hindi naging exempted ang Radyo Natin Guimba sa nangyaring harassment at pananakot ng administrasyon. Naranasan din naming sapilitang pasukin ang aming opisina ng mga militar. Pinaradahan ng 6x6 sa harap ng istasyon at harasin ang mga staff habang nakikipagtalakayan kami sa pamilya ng mga biktima. Hindi natapos ang mga pananakot sa amin. Nagtuloy-tuloy ito na tumagos sa maraming lugar dito sa Nueva Ecija. Pero hindi yon naging hadlang para matinag at huminto kami. Hindi kami nagpasupil. May iba't iba kaming mga pamamaraang ginawa para mapalawak pa ang serbisyong maaari naming ibigay sa komunidad. Tulad na lamang ng pamaskong handog, gamit eskwela, at gulayan sa bakuran, kung saan ay nakasama namin dito ang iba't ibang stakeholders at natulungan silang magkaroon ng pagkain. Sa termino ni dating Pangulong Aquino, nakakausap na muli namin ang mga tao sa komunidad, ang organisasyon nila, at nakakapagpahayag na muli sila ng mga hinaing at panawagan. Ngunit, hindi talaga maiiwasan na bumalik ulit ang aming pangamba. Lalo na noong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kanyang fake war on drugs campaign, mga surveillance, at lumawak na false information o fake news. Dagdag pa rito ang red tagging, kung saan maging ang aming istasyon ay pinaratangang may ugnayan sa mga makakaliwang grupo.
Sa kabila ng masalimuot na kalagayan ng komunidad at panggigipit, nagpapatuloy pa rin ang Radyo Natin Guimba na magbigay ng serbisyo sa mamamayan at pagbibigay boses sa pamamagitan ng Boses ng Sambayanan, Tinig ng Katotohanan, Usapang Magsasaka, Balitang Talakayan, Tropang Kababaihan, Kalusugan para sa Lahat, Ilocano Ti Agsapa, at iba pang mga programa. Dumating pa ang pandemya. Sa panahong ito, lahat tayo ay hirap kumilos. Maraming dapat ikonsidera, maraming limitasyon at marami ang sinubok ang kalusugan. Hindi pa rin kami huminto. Nakapagserbisyo pa rin tayo sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon at boses ng mga nangangailangan ng tulong, higit lalo na ang mga nasa laylayan. Isa ang Radyo Natin Guimba sa unang tumugon sa mga senior citizens, ang Save the Elders. Patuloy tayong nagtambol ng mga hinaing at naging tulay upang kanilang boses ay marinig. Bagamat sa kabila nito, ang naging kapalit ng pagmamalasakit ay kaso mula sa lokal na pamahalaan sa termino ni dating Mayor Dizon. Sinampahan tayo ng kasong cyber libel dahil umano sa paglabag ng Bayanihan to Heal as One Act. Kahit na isiniwalat lang naman natin ang katotohanan kaugnay ng COVID-19 supplemental budget ng munisipalidad. At wala daw koordinasyon ang mga ginagawa naming tulad ng pagbibigay ng bigas, vitamins, at mansanas sa mga matatanda, kasabay ng maraming daing ng mamamayang nagugutom. Matapos ang mahigit 2 taon ay nadismiss ang kaso dahil sa kawalang ebidensya ng kasong isinampa sa atin na gawa-gawa lamang. Sa kabila ng mga pagsubok na naranasan ng Radyo Natin Guimba, patuloy tayong bumabangon, tumitindig, lumalaban, at naging instrumento para marinig ang boses, hinaing, at panawagan ng mamamayan. 2 dekadang pagsisilbing gabay, katuwang, at kakampi.
Mula sa munting himpilan sa Guimba na misyong maghatid ng balita at serbisyo publiko. Kasama ng mga dati at kasalukuyang tauhan, reporters, sponsors, at volunteers ng Radyo Natin Guimba. Mananatili po kaming inyong sandigan. Laging bitbit ang malasakit, ang pagmamahal sa bayan. Baon ang 2 dekadang kwento at karanasan ng tapang at paglilingkod. Hindi lang po kami basta-basta nagpapasalamat dahil nangangako po kaming patuloy na maglilingkod sa sambayanan, higit lalo sa mga nangangailangan. Ito ang Radyo Natin Guimba, ang inyong katropa, kamagsasaka, katalakayan, kaboses at kapartner sa kalusugan.